Lumapit na ba kayo kanina? Oh my goodness gracious.
Pinanginotan kan social media influencer na si Rosemarie Tan Pamulaklakin o Rosmar ang relief operations kasubagong aga sa Albay. Inot kaining binisita asin kan sa iyang team ang barangay Misibis sa Bacacay, Albay, kung sain risa nanggad sa mga Bacacayano ang kaugmahan na nabisita sinda kan grupo.
Sa biyaya na tinao samuya. Pasalamat ako sa Diyos na ako natanggap na nakaresibi kan sa kalamidad.
Nakaiba man kan grupo ni Rosmar si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon na pigpapasalamat ang pigtaong oras asin esfuerzos kan naunambitan ng mga influencer.
Hinihiling ko na lang din na uh, magkaisa tayo, no, na magdasal na sana wag nang uh, matuloy ito pong mga nagbabadyang mga low pressure area ngayon dito sa uh, Pacific Ocean. So siguro with that, uh, makakatulong na hindi matuloy ang anuman na magiging kalamidad or bagyo. And at the same time, tuloy-tuloy ang ating mga recovery process. At uh, bukas ang aming opisina kung ano man po inyong mga pangailangan at uh, pwede namin kayong tulungan sa anuman na ahensya ng gobyerno kung uh, kayo po ay may mga pangailangan. At andito rin po ang uh, aking opisina at ang Ako Bicol Party List, handa rin po tumulong sa inyo.
Makalihis ang relief distribution sa Bacacay. Dumineretso man ang grupo sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City para manao nin food packs asin iba pang sorpresa.
Naugma po ako kasi po natawan ng mga ayuda sa mga kabarangay ko na nadanyaran kang bagyo. So, kumbaga ka- kaugmahan man ka mga kabarangay ko, ta igwa man sindang at least ma anong suporta nali sa Ako Bicol Party List, nali kay Rosmar. Kaya dakulaon ng pasalamat mi in behalf sa akong mga kabarangay na kami ang napili na tawan na ayuda para sa kalamidad na ini.
Okay. Message ko, mas maraming salamat po sa allowance ko for ano po this month. Maraming salamat po, Ate Rosmar, sa binigay niyo pong biyaya sa akin.
Maugma man na sinabat ninda Attorney Alfredo Garbin Junior, dating kongresista Kito Ko, asin kan Team A P G ang grupo ni Rosmar. Sigun kay Attorney Garbin, nakakataba nin puso na napili ni Rosmar ang partido na makatuwang sa naunambitan na aktibidad.
Well, we will continue to contribute progress sa satuyang syudad sa paagi kan satuyang mga programa.
Huring pinasyaran kan grupo ang banwaan nin Oas, kung sain nagruso man ang ginatos na supporters.
Sarong katabangan po ini sa barangay ko ini mga uh, abitantes mi digdi na dakulang tabang sa inda pangkunyang kan anak pagkabuhay baga ninda ini sa makatuturo kan sa indang pagkaon sa pagkabuhay nila saro po ini dakulang dakulang bagay po ini samo.
Sigun sa mga bisitang influencers, mawot nindang makapaghatod nin tabang asin kaugmahan sa mga Albayanong nirapado kan Bagyong Kristine. Laom ninda na sa siring na paagi, diit-diit na makabangon ang mga Albayano sa destrosong winalat kan uminaging bagyo.
Sabi ko, unang-una sa mga nagja-judge sa akin na hindi naman yan pupunta ng Bicol. Ayan, nandito na ako ngayon. <laughs> Ayan, nandito na ako sa Bicol. And sabi ko nga, pupuntahan ko kahit gaano pa kalayo basta nangangailangan ng tulong. So, iba kasi yung feeling na ako mismo yung mag-aabot ng tulong sa mga taong nangangailangan, ganyan. Iba yung pakiramdam. Para bang nakakawala ng pagod, nakaka-relax, ganun. So, alam ko po na hindi sasapat ang aking mga ipamimigay. Hindi po siya ah, para totally magbago ang buhay. Pero sana po makatulong po sa kanila kahit papano. Sa ngayon po kasi hindi naman ako sobra-sobrang yaman na marami akong kayang ibigay. Pero yun naman pong mga binibigay ko ay bukol, bukal sa aking puso.
Nagpasalamat man si Rosmar sa suporta asin pakikipagtabangan sainda kan Ako Bicol Party-list. Ngani marealisar an saindang misyon na makatabang.
So naghanap kami talaga po ng contact dito and sabi ko hindi nga magiging successful po yung aming pa-event dito or what kung hindi po kami nakakapag-coordinate. Una-una kay Kuya Will, ayan, maraming maraming salamat kasi siya po yung nag-connect sa amin sa Ako Bicol Party List. And hindi nila kami pinabayaan, tulad nga ng sabi ko, napakasarap ng stay namin sa Misibis Bay. Talagang lahat nandun na, talagang wala na kami hahanapin pang iba. Magre-relax ka na lang talaga. And syempre, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Nakatabang na, matabang pa. <laughs> And syempre kay Kong Elizaldy Co, Diday Co, ayan, Team A P G, Kong Alfredo Pido Garbin, and kay Christopher Kito Co. Ayan, at syempre, Hisham Ismail. Sabi nga, smile always!
Mientras tanto, total na tres mil na mga Albayano ang personal na natawan nin relief goods kan naunambitan na influencer. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.